Charan! Good morning! Ayan, kakaligo ko lang. Kailangan ko nang umalis ng maaga. Maaga ang meet up namin. Puntang rehearsal. Gusto ko ako nauuna yun sa ano, sa meeting place. Ayoko na ako yung hinihintay. Di ba? Antok pa yan, oh. May eye bag na. Puyaters yan, lalo na pag nag-shooting na. Paano ba yun? Kaya kailangan ko na magsanay. Ay, ano, ready na. Tama na yung maliit kong bag ko. Hindi na ako ng driver. Gising na. Wait lang. Naghihilik pa yung driver ko. Gigisingin ko na. Hatid mo na nga ako. Sa Muntinlupa. 6:15 daw, nandun na yung driver. Di 5:30 kailangan nandun ako. Diba, 5:45. Di na. Te! Oh, nilalamig ka to. Hatid mo na ako. Sarap ang tulog. Paalam lang ako sa dalawa kong chikiting. Siyempre, kailangan pa umakyat ng hagdan. Dilim naman dito sa room nila. Yun. <laughs> Ko na sila. Ayan. Ang gulo ng kwarto. Talagang nakatabi pa yung laptop sa pagtulog. Len! Len, alis na si Mami. Len. Alis na si Mami. Nagluto na ako dyan, ha. Ha? Len, alis na si Mami, ha? Ayan ang anak kong panganay. Basta nagluto na ako ng pagkain nila dyan. Kasi, gabi pa uwi ko. Kailangan marami silang pagkain. Lalo na yung bunso. Bawal yung magutom. Hindi na kay kung ano yung kinulog. Alis na ako. Ganda siya, oh.